28 testigo ang dinala ni Marikina City First District Representative Marcy Teodoro sa unang preliminary investigation ng Department of Justice kaugnay sa reklamong panghahalay na isinampa laban sa kanya ng dalawang pulis. Naghain din ng kongresista ng counter affidavit bilang tugon sa mga paratang. Giit ni Teodoro, bahagi umano ito ng isang malaking script para siya ay siraan. Si Margot Gonzales magbabalita.
Nagsimula na ang Department of Justice o DOJ sa pagdinig hinggil sa mga reklamong panghahalay laban kay Congressman Marcy Teodoro na isinampa ng dalawang pulis na nagsilbing close-in security ng kongresista.
Kinukompute namin ito eh. Malaki ito eh, dahil this will account for 50% Counter affidavit, napakalaki nito, ay napakakapal, maraming page.
Personal na dumalo si Teodoro sa investigasyon kasama ang kanyang asawa at abogado, bitbit ang mga dokumento para sa kanyang counter affidavit o depensa sa mga akusasyon.
Tapos maliban pa rito, meron pang USB to.
Para sa kampo, ang mga isinampang reklamo laban kay Teodoro ay bahagi lang ng malaking script para siraan siya.
Rice dealer na wala sa Marikina Public Market, nasa labas ng Marikina Public Market o pribadong
Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Alma Malonga, hindi makasagot ang mga complainant sa mga simpleng tanong nila, gaya ng mga
Dahil ito'y talagang paniniwala ko na mga
Kay Pastor Apollo Quiboloy.
pangalan ng babaeng naging biktima rin umano ng kanyang kliyente.
Ito'y para sa lahat, para sa kagaling.
Ang isang importante pa nangyari ngayon ay may mga ilan kaming tanong na importante na naukol sa mga alegasyon nila. At ang nakakapagtaka dito ay ayaw nilang sumagot. Ayaw sumagot ng mga complainants. Ang sabi nila, kailangan raw nila ng abogado. Na nakapagtataka, dahil hindi ba kami ang respondents dito? Hindi ba sila ang naghain ng complaint? Bakit ayaw nilang sumagot? Mga ilang detalye sa kanilang complaint. At sa aming palagay, magpapakita na talagang ang fiction lang yun, yung kanilang kwento.
Inaasahan namin sasabihin eh, pero wala man lang isang pangalang sinabi. Umikot lang ng umikot yung pag-iimbestiga, yung pag-alam, hanggang nireset nga ng October 28 yung susunod na hearing. May mga petsa silang ibinigay eh, may mga lugar silang binigay na doon sa aming pahayag, saka sa aming mga testimonya ng mga taong kasama namin ng oras na yun, nasa ibang lugar ako at may mga kasamang tao, hindi lang ilan, kundi maraming mga tao. Doon sa mga testimonya, doon sa mga witnesses, doon sa mga ebidensya, documentary evidence, hindi lang testimonya, makikita na walang pagkakataon para ginawa yung ganung bagay, yung panghahalay. Ano?
Maliban sa mga dokumento ay nasa 28 testigo din ang dinala ni Teodoro sa DOJ, kung saan ang iba dito ay kapwa rin pulis na mga complainant na siyang magpapatotoo daw na walang nangyaring panghahalay.
Una, narito lahat yung mga litrato na nagpapakita kung nasaan ako, oras, pagkakataon. Siguro may mga 5-6 na pulis na magpapatotoo rin na Doon sa mga araw na nabanggit, wala silang nakitang kakaiba at wala silang nakikitang panghahalay dahil kasama nila yung allegedly yung biktima. Kaya nga against human behavior naman eh. Merong isang pagkakataon doon na nakasama pa lang kumain pa, nakasama pa nilang magsaya, tapos sinasabi nila nahalay.
Kumpiyansa ang kampo ni Teodoro na lalabas din ng katotohanan. Nagsampa na rin sila ng kasong perjury laban sa mga complainant upang mabunyag kung sino ang nasa likod umano ng paninira. Dismayado naman ang kongresista dahil naaapektuhan na anya ang kanyang oras para sa trabaho.
Pagbili ng bago ng jeepney, sino ba nagsusupply? Mukhang isang malaking scriptong na ginawa. Sunod-sunod eh. Sunod-sunod tong nangyayari sa akin. Kaya nga nalulungkot ako dahil nauubos yung oras ko para gawin naman yung para sa bayan at yung aking trabaho talaga bilang kinatawan ng distrito.
Gusto ko lang sabihin, dahil ito'y talagang naniniwala ko, na mga false claims of rape, yung mga hindi makatotohanang kwento ukol sa rape, ay nakakapinsala sa lahat at lalo-lalo na yung mga totoong biktima ng rape. Kaya ang gusto natin sana ay hindi sana ito maulit.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzales, SMNI News.
Wala man lang isang sa laki nito.